Yung mga damit dyan, kung kasya sa inyo.
Matingin lang ikaw, oh, dali, oh. Oh, tingin ikaw doon, dali.
Oh.
Tingin ikaw.
Sukat nyo, sukat nyo.
Sukat daw, sukat, dali, oh. Si Yang Yang, sukati kay Yang Yang, dali. Oh, oh, Yang. Ay, oh, ay, ang ganda. Totoy, oh, may damit ka na, oh.
Oh, kay Totoy.
Ay, ang ganda. Tayo, ikaw, dali. Oh, may damit ka na, oh.
Oh, kay Totoy.
Nakamotor ka. Pag madulas yung daan mo, yun. Baliktad na naman tayo. Punta sana tayo doon sa pamilyang tinutulungan natin dito. Yung maraming anak. Ah, grabe. Dulas, dulas ng daan. Pag maulan talaga. Ng isang linggo. Tayo ng isang linggo. Ah, hirap. Ito yung sakripisyo talaga. Paghatid ng tulong. Grabe. Ang ganyang kalsada, oh. Dulas. Grabe. Ayun yung bahay na pupuntahan natin, oh. Ayun. Ayun. Yung dadala natin ng tulong. Yung isang pamilya na yung tatay eh may sakit na luslos. Yung nanay naman eh, hindi makapagtrabaho kasi sa dami ng anak niya maliliit pa. Yung dadala natin ng tulong. Ah, grabe. Ligid-ligid tayo dun sa... Ay nako. Itong motor ko, ilang beses itong naaksidente sa paghahatid natin ng tulong. Grabe. Gagaling pa lang nung kaliwang tuhod ko. Ito naman yung kanan na naman. Ayo. Yung mga bata. Hello. Gandang hapon sa inyo. Ah, asan ang mama ninyo? Ha?
Naghahango.
Naghahakot po ng uling.
Naghahakot ng uling. Nasaan? Nasaan ang mama? Ha? Ha?
Nasa gubat po.
Nasa gubat? Anong ginagawa sa gubat?
Nag-uuling.
Nag-uuling. Kumain ka na? Ha?
Nagkain na kami.
Anong kinain mo? Ha?
Wala pong ulam.
Walang ulam? Anong pangalan nga nito, Totoy?
Diana po.
Ha?
Diana.
Ay, kumain na pala si Diana pero walang ulam. Pasok na ako, Toy, ha?
Sige na po.
Pasok na ako? Ay, oo. Ilan taon ka na, Diana?
Ilan taong ka na? Ilan taong ka na? Ay!
Tatlo lang.
<laughs> Mali yata. Ano? Ilan taon na tong batang ito?
4 po.
Ah, 4 years old. Ito, ilan taon na to? Oh, parang hinang-hina, ha?
Isang taon po. Isang taon po.
1 year old, may sakit?
Hindi pa po nakaka-recover.
Oo, may sakit pa. Ikaw, kumusta ka?
Okay lang.
Ikaw yung 13 years old na katukatulong nila ng kuya mo sa pag-uuling.
Opo.
Ito, ilan taon ito?
6 po.
6 years old. Ito.
10.
10. Ito.
3 po.
Si Bukal. <laughs> Kalbo, ha?
3 po.
3 years old. Asan ang mama mo?
Nandiyan po, naghahakot po ng uling.
Hakot ng uling. Ay, yung kuya mo.
Naghahango po yata.
Kasama.
Opo.
Ay, yung papa mo.
Nasa Bulasan po.
Bulasan, bundok.
Ah.
Anong ginagawa?
Gahanap po ng ulingin.
Ah, naghahanap nung ano, kahoy.
Ah.
Uulingin. Nagpuputol ba sila ng kahoy? Ha?
Yung ano lang po, yung mga tuyo.
Mga tuyo. Yung mga sanga-sanga.
Mm.
Nasa gubat. Yun ang inuuling ninyo.
Binabawasan po yung mga kahoy na malalaki.
O, huwag kayong puputol. Baka mahuli kayo, ha? Mabigat ang parusa nun, ha? Bihin mo sa mama at papa mo, ano? Okay. Kumain na kayo, ha? Anong ulam nyo?
Ano po, asin.
Asin. Ha?
Buti nga po, nakadala po kami ng ano dyan sa baba.
Nang?
Ng pinulot na nyog po.
Ah, may ilang piraso yun?
Ano man po siguro, 24.
24 na pirasong nyog.
Opo.
Napulot nyo sa ilog.
Sa ilog po.
Ay, yung inaanod.
Oo. Opo.
O tapos binenta nyo.
Tapos, opo.
Tapos bili kayo ng bigas.
Ah, bigas po, tsaka pag, ano po, yung biskwit.
Ano, pagkain ng bata? O, ngayon kumain kayo, kanin lang, walang ulam, ganon.
Mm.
Ha? Ay, nako. Ah, nasaan, nasaan? Ah, nandiyan daw si kuya niya. Ay, andito na nga yung mag-ina. Galing bundok. Hmm. Kumusta kayo?
Ayos naman po.
Saan kayo galing ng mag-ina?
Nagkuha pong uling.
Nagkuha ng uling.
Opo, para po may maibiling pagkain.
Ah, okay. Mabuti magaling na to si panganay mo.
Hindi man po masyado pa, nagpilit lang po at wala po kasi ako makakatulong.
Ah, nagpilit lang itong panganay mo.
Opo.
Diyos ko po. Uso ngayon ang sakit talaga, ha?
Kaya nga po.
O, sabi nitong babaeng ito, yung bata, kumain na daw kayo pero walang ulam.
Opo, nag-asin tubig lang daw po sila.
Kanin. To, oo.
Kasi po na pa po kami, eh, kailangan po kaya't mabili po pating gamot nitong bata.
Oo. Oo. Sabi nito ni, anong pangalan nitong pangalawa mo?
Si John Aaron po.
Oh, sabi niya, nakapulot daw sila ng mga inaanod na nyug sa ilog, bininta daw nila, nakabili sila ng bigas kanina.
Opo.
Kaya nakakain sila ng kanin.
Pag may nag-aanod po kasi dyan sa ilog, doon po sa may pangpang po doon, inuutosan ko po sila.
Oo. Oo.
Kinukuha po nila. Minsan po nakikipulot po dyan kung saan po meron, nakikipulot po sila ng nyog.
Oo. Nakikipulot sila.
Opo, mabait man po yun nandyan sa kabila.
Di naman yung may-ari ng nyugan.
Opo.
Okay.
Sakit pa ulo.
Baliktad na naman ako dito. Dalawang beses na sa lugar ninyo. Dulas itong kalsada nyo.
Madulas po dyan.
Oo, grabe.
Permi po. Ano po?
Apay, bigyan mo sila ha.
Hindi mo po. Kung ano sasabihin nyo?
Anong sabihin mo, Diana?
Salamat po.
Diana, anong sasabihin mo?
Uy, sabihin mo, salamat po.
Anong sabihin mo?
Salamat po.
Oh, bigyan mo sila, bigyan mo. Oh, naghihingi na yung isa, oh. Ano pangalan itong kalbo?
Ito po.
Oo.
Ano po yan, si James Lawrence.
Ah, James Lawrence. Gaganda ng pangalan mga anak mo, artistahin, ha?
<laughs> Gutom pa ikaw? Tutoy? Ay, mahulog na. Ito na. Ito na lang, bebe. Huwag yan.
Saan yung ano, asawa mo?
Nasa bundok po na nag-aasikaso po siya, nagpuputol-putol po siya nung kaya niya po.
Naga ano? Yung mga ulingin.
Opo.
Okay. Huwag kayong magpuputol ng mga kahoy na ano, alam nyo na yon, illegal cutting of trees, mabigat na kaso yon.
Hindi po, ay hindi po. Pag nagpuputol po kami, yung mga hindi po tanim, tinataniman po namin.
Oh, yung mga sanga-sanga, yung malalaking sanga lang.
Opo.
Yung mga natumba.
Opo.
Oo, pwede yun. Pero yung puputol kayo ng kahoy, bawal yun.
Ay, hindi po. Yun po kasi yung tinatanim namin.
Okay.
Hindi po kami pwedeng magputol na wala pong pahintulot ng may-ari ng lupa.
Oo, kahit na.
Bawal po kasi.
O kahit na may pahintulot, pag wala kayong permit galing sa DENR, bawal yun.
Opo.
Kaso yun, ha?
Opo.
Mm. Oh.
Dandan. Maraming salamat po, kuya, at nabisita niyo po kami.
Oh, yun nga, nag-promise ako sa inyo, no?
Opo.
Napupunta ako dito sa inyo linggo, kahit maulan, no?
Opo. Opo.
Sakripisyo nga lang at balibaliktad na naman ako sa kalsada. Grabe, dulas ng kalsada ninyo rito, ano? Ingat kung kailan ka ingat na ingat kang sobrang ingat na ingat ka, tsaka ka naman, ano, aksidente pa rin.
Opo nga. Kami nga po, kahapon, nagpalibasa po, naghanap po kami ng pambigas po namin.
Oh. Mm.
Nabot po kaming ulan mag-ina.
Mm.
Nakitabas po ako dyan sa ano, kato.
Nakitabas ka, yung nagagamas?
Opo, nakigamas po kami na may pambili pong bigas.
Mm. Mm.
Na-disgrasya man po kami doon.
Ano nangyari?
Napahataw po yung ganto ko.
Nadulas kayo? Mas Mariusep.
Opo, humina. Tapos may paasan po akong nyog.
Oh my goodness.
Okay, wala naman po kasi akong magagot. Magugutom po yung mga anak ko.
Mga anak mo.
Opo, eh, ilan po bagay ang anak kong yan na magugutom.
Mm. Kaya nga, kaya nga, kaya nga.
Pag uwi ko po, "Mama, may pagkain ka na." Sabi ko, ay wala pa. Wala pa yung nagpatrabaho. Kaya
Magkano ang bayad sa'yo pag maggagamas o nagtatabas?
1 tabas at gamas po.
Magkano yung araw nun?
Ano po, 300 man lang po ang ano.
300.
Opo.
Problema, hindi ka pa binayaran.
Hindi pa po, wala pa po, ay bukas pa po ang dating.
Ah, okay, okay.
Ito, mga sardinas to, ha?
Ay, salamat po.
Oo, oo. Mm. Pang ano yan? Pang sahog nyo sa ulam nyo? Sa gulay?
Opo.
Alam ko maraming gulay dito.
Nung yung pong ano po, binigay niyo po, binili po namin ng ano, ng bigas tapos po ano, yung pwede pong ano, maisalak po sa gulay.
Ha? Maiha, sahog sa gulay.
Opo,
Very good. O yan, sardilata, pang sahog yan sa gulay para hindi naman laging ang ulam ng mga anak mo eh asin, tubig na magaligamgam, no?
Opo. Opo.
O, sige ha. At may dala ko dito mga damit ng mga anak mo.
Opo. Opo.
Ito.
Salamat po.
Oo. Di ba?
Malaking tulong po yan kasi po ano, yung kinikita man po namin kasya lang po sa ano, sa pambili pong pagkain, wala pong pambili man lang damit ang mga bata.
Mm.
Wala po kami maibili, kasya man lang po.
Kasya lang. Gusto ko sana, ano, Mary Ann, Ate Mary Ann, sa pasukan, mapag-enroll mo itong mga anak mo.
Opo.
Kawawa naman, no?
Wala naman po ako maibibili ng gamit kahit gustuin ko po.
O ganito na lang, sisikapin ko na makagawa ako ng paraan, makabili ng mga gamit nila sa eskwela. Bag, notebooks, gamit, school supplies.
Nai-enroll ko na po sila.
Oo.
Kaya lang po, ang ano, nagpasok po siya, sila po isang beses, papel at lapis lang po.
Papel at lapis lang.
Tapos po, nung binuli-buli po sila, butas po ang short, butas po ang damit, tapos po ang bag. Hindi na po sila pumasok kasi wala po ako maibigay.
Diyos ko po. Binuli-buli ng mga...
Opo. Kasi po, bakit daw po napasok ng nakatsinilas, tapos daw po walang baon.
Oo.
Eh, wala naman po ako maibigay. Minsan po hatod ko lang.
So, ayun na lang pumasok.
Ayaw na po. Bukas nga po sana, pinapapasok na po yan. Wala naman po siyang gamit.
Ano bang klaseng gamit yun?
Ano po, pang grade 1 po. Sa grade 1 man lang po.
Mamaya bago ako umalis, ilista mo lahat ng kung ano mga grades ng anak mo, tapos notebook, ballpen, lapis, no?
Opo. Opo.
At kung may magagawa ako, babalik ako dito, dadalhin ko yun para makapasok tong mga anak mo. Ang importante, naka-enroll pala sila.
Opo. Naka-enroll po sila. Ito po, hindi po siya permanently na naka-enroll kasi po, hindi po siya rehistro.
Alin?
Ito po, saka po ito.
Ilan bang
Lahat po, ito lang po ang nakarehistro sa amin, yung panganay ko po.
panganay lang ang may rehistro? So itong Naku, Diyos ko.
Kasi po, ano po, nung ano po, wala kami pera mag-asawa, tapos ano po, ayaw naman akong tulungan nung nanay ko. Ano po, di, sa bahay ko lang po yan ini ano. Wala, wala
Oh, kaya mga walang rehistro. So ang may rehistro, ito si panganay.
Opo.
Saka si pangalawa, wala din.
Wala po.
So ilan ang walang rehistro? Pito.
Lahat po sila.
Pito.
Opo.
Ay yung may asawa na, yung 14 anyos.
Rehistrado na po yun.
O, so ang may rehistro, itong si panganay, 15, saka yung 14, yung nag-asawa ng babae.
Naparehistro po yun nung asawa. Opo.
Dito sa iba pa, walang rehistro.
Ito po sa wala po. Kaya hirap po kami papasukin.
Oo.
Kinuhanan ko lang po sa barangay.
Ay, hindi yan makakapasok sa eskwela dahil walang rehistro.
Kinuhanan ko lang po certificate sa barangay, pero hindi pa daw po yun, dapat daw po maparehistro.
Oh. Rehistro talaga ang kailangan.
Eh, nung nagtanong po ako sa munisipyo, ang sabi po sa akin, kung may pera daw po ako, sabi ko, eh wala po, pamasahe nga po, hirap pa ako. Eh bumalik na lang daw po ako.
Oh my.
Pagbalik ko, wala po, pinaasa lang po ako.
Di ka naman tinulungan.
Hindi po ako inasikaso sa munisipyo po. Kaya di na rin po ako nag-intindi. Sabi ko, papakiusap ko na lang po sa teacher na baka po sakaling pwede man papasukin.
Ay, nako, Diyos ko. Ibig sabihin, problema pala natin ito, hindi magiging regular ang...
Di pala. Hinihingi na nga po sa akin yung ano niyan, yung birth certificate. Sabi ko po dun sa teacher, wala pa po ako maibibigay.
Nako, yung magparehistro ka ngayon, Ate Mary Ann, napakamahal din. May gastos din, no?
Oo nga po, gastos din po. Kaya
May gastos din. Oh.
sabi ko nga ni po, kung ano lang, makatrabaho po ako, eh, di ko man po maiwan. At wala, lalo po ito, may sakit pa, di ko po sila maiwan.
Mm. Mm. Mga binyag naman na yan.
Hindi po.
Hindi pa rin.
Ito man lang po.
Ito lang ang binyag mo. Si panganay lang.
Opo. Opo.
Ay, yung nag-asawa.
Oo na po. Ano na rin po ito.
Binyag na yon.
Nung may pera po kami, naayos po ang trabaho namin, palibasa po dalawa, naasikaso po namin.
So, noong may trabaho pa kayong dalawa, wala pang sakit yung asawa mo, naparehistro, napabinyagan tong dalawa.
Na nagtatrabaho po kami sa ano, sa Cabuyao, parehas po kami may trabaho. Ayos po ang buhay namin. Eh, nung umi po kami dito at nadagdagan po, medyo ako po ang nag-aara-adjust ng ano, syempre po sa hirap ng buhay dito, di man po
Mm. Tama. Alam mo, Ate Mary Ann, 6 sa anak mo ang walang rehistro, walang binyag.
rehistro. Opo.
No? O, isa-isahin ko. Ito ang isa.
Opo.
Isa, dalawa, tatlo, apat. No? Saan yung dalawa?
Opo. Ito pong dalawa na to.
Ah, yung dalawa na yan. Si Bunso, saka ito si pangalawa.
Opo. Opo. Ito po. Ayaw na nga po niyang pumasok. Wala naman daw po kaming panggastos.
Bakit? Ayaw mo nang pumasok ka, Totoy?
Tutulong na lang daw po siya sa amin.
Wala po. Wala rin naman pong katulong sila Papa ay.
Ano, Toy? Ano, Toy?
Wala pong katulong sila Papa.
Ah, walang katulong.
Hindi po, walang maaasahan.
Siya po kasi, sila pong dalawa, pag nag-eskwela po siya, siya po kumpleto ang requirements niya. Ito man po, wala. Sabi niya po, Mama, Papa, mahihirapan kayo, lalo na nga si Mama. Kasi ikaw nga Papa, hindi ka na makakatrabaho mabigat. Kaya, paano man niya si Mama? Di matulong na lang ako kay Mama.
Yun ang problema. Yung mga anak mo ang magsasakripisyo talaga. Dito, Ate Mary Ann, sa inyong mag-asawa, yung obligasyon ninyong mag-asawa, yung mga anak mo ang magsasakripisyo rito.
Kaya nga po,
Ito si panganay mo at itong si pangalawa, nakikita kasi yung kahirapan ninyo. Kaya yun, magtatrabaho na lang sila para May makain kayong pamilya.
Opo. Kasi kung di man po sila din gumalaw, magkasakit po ako, gutom po kami.
Oh.
Pare-parehas.
Hirap ng... Ikaw, Aljor, at ikaw naman ang may rehistro. Ikaw yung may... Kumbaga, ito yung binyag na rin, ano?
Opo.
Gusto mo mag-aral?
Hindi na po. Tutulungan ka, wala po kasi kaming pang ano sa pag-aaral ay. Tutulungan ko na lang po sila mama.
Tulungan mo na lang. Ilang taon ka na? Ilang edad mo na?
Mga 16 na po yan
Mas 16 po.
Ah, mag-16.
bukas.
Ah, bukas. O, di birthday niya bukas.
Opo.
O, happy birthday, Aljor. Ha? O, galing ka ngayon sa bundok. Maghakot ka ng uling mo.
Opo.
Ay, nako.
Ito ko yan ah.
Yung mga damit dyan, kung kasya sa inyo.
Matingin din ikaw, oh, dali, oh. Oh, tingin ikaw doon, dali.
Oh.
Ah, tingin ikaw.
Sukat niyo, sukat niyo.
Sukat daw, sukat, dali, oh. Si Yang Yang, sukati kay Yang Yang, dali. Oh, oh, Yang. Ay, oh, ay, ang ganda.
Dali.
Totoy, oh, may damit ka na, oh.
Oh, kay Totoy.
Ay, ang ganda. Tayo, ikaw, dali. Oh, may damit ka na,
Oh, kay Totoy.
Sa'yo?
oh. Oh, di ba? Oh, may bago ka ng damit.
Nasa loob.
Nakakatingin na kayong bagong damit, ano? Hindi kayo nabibilhan.
Nasa loob sa'yo.
Yung hindi ko mabibigyan ngayon, babalikan ko, ha?
Ay, mama!
Opo.
Sa pagbabalik ko, may dala pa rin ako sa inyo, ha?
Opo, salamat po at malaking tulong na po talaga yan sa amin kasi hindi lang po nakakaano yung mga bata ng bagong damit man lang.
Ay, Papa ito. Ay, kay mama ito oh. Ay, Nilo Sa'yo yan.
Kahit po nung Pasko, burutas-butas ang damit na suot ng mga yan.
Mama oh.
Wala pong pambili.
Kay Totoy yan. Di yan sa'yo.
Ang galing.
Oh, mama, kay Tutuloy ito.
Oh, uy, uy, tuwan-tuwa na. <laughs> Ay, ay, hindi na, hindi na, hindi na.
Mama, kay Papa ito.
Ay, hindi sa akin yan.
Oo.
Bay oh.
Oo, may mga damit na, oh. Oh.
Bigla kaya ba?
Hmm? Oh, di ba? Oh, pili na, dali. Pili kayo, dali, dali.
Mao, bado.
Oh, sige na, oh.
Akin itong bado.
Akin to. Oh, pili, oh. Oh. Ay, ay, ay.
Kay Papa to.
Ay.
Ay, pwede yung kay Papa.
Bigla ko.
Oh,
Oh. <laughs> Ay, tuwan-tuwa na.
Akin na.
May mga damit na sila.
Mga galing yan abroad.
Oh, may mga damit na sila, oh.
Ay, hindi ito sa'yo. Kay Tutuloy ito.
Oh, may mga damit na, oh. Oh. Oh, may mga damit na kayo.
Yan. Ayun, wala na.
Yung hindi magkakaroon ngayon, babalik naman ako, dadalhan ko, ano?
Opo. Oh, ilagay niyo muna.
Oh, sukat nyo kung sinong wala, para makita ko kung sinong wala, kung sinong meron.
Sukat, sukat, dali. Oh, dali. Ikaw, Yang.
Sa kasya ta sa'yo boy.
Yan na.
Akin na lahat.
Ayan. Asan sa'yo, Yang? Igo ka?
Nasa ilalim.
Nasa ilalim. Nasaan?
Dili sukat niyo.
Oh,
Para alam ko kung sinong meron at kung sinong wala.
suot mo, suot.
Para sa pagbabalik ko, may dala pa rin ako.
Isukat niyo sa liig niyo.
Hindi, suot. Ano ko naman niya? Eh, ano ba sa'yo, anak? Saan na yun sa'yo?
Ayan ang pambabae sa kanya.
Asaan na?
Anak pa nito.
Ano, asan yung sa'yo, Yang Yang?
Lancelot.
Asan yung sulot mo?
Lancelot.
<laughs> Sulot ah. Yung sulot.
O wala kang masulot.
Nasaan yung sulot mo?
Aray ko.
<laughs> Tuwan-tuwa.
Ito. Ay.
O, suot mo daw, suot mo, dali. Kasya sa'yo.
Sa iyo yan. Sa akin dapat yan.
Gusto niya yan. Basta mga ganyang damit, gusto niya yan.
Di dapat yan sa iyo.
<laughs> Di ba talaga nagbibihis?
Akin dapat yan. Di yan sa'yo dapat.
Amo siya, ya, mo siya. Ano, ayan eh. Basta makakita siya ng bago eh.
Ah, ito si Diana, makidamit.
Opo, makidamit po yan. Basta po bago, gusto niya po talaga.
Tapos,
Tuwan-tuwa po siya niyan. Tapos po niya, isusukat niya lang po. Pagkasukat niya po, itatago na po niya yan.
Oo. Ayan na, oh, nasukat mo na niya. Ay, bagay man kay Diana.
<laughs> Tuwan-tuwa na po yan.
Wow, ganda naman.
Ayos ka ng buhok mo.
Ganda naman ng Diana.
Ayos kang buhok mo, ayos kang buhok mo.
Oh, wow.
Yan, oh.
Ganda naman. Oh.
Tuwan-tuwa na po yan sa maliit na bagay na ibinibigay po sa kanya.
ay ito kasi sa
Oh, ha? Ano sabi mo, Ate Marian?
Tuwan-tuwa na po yan, mga yan.
Ay, itong isda yun.
Basta po makabigyan po sila. Tuwan-tuwa na po sila ng
kay Tutoy laki ito. Ano?
Uy, kay Tutulit yan.
mga bagay na ibinibigay po sa kanila. Pag ano po niyan, itatago po nila yan pag po bababa sila.
Ito. Pag maalis kayo.
Saka lang po nila nilalabas yan.
Pagpupuntang bayan, tsaka lang susuotin.
Opo.
Pang-eskwela ito.
Minsan po dyan sa baba, pag balik po niyan, lalabhan na po nila yan, tatago na po nila yan.
May short damit na ako.
Oh.
Di po nila yan piga ano. Ang mga dinadagdaan po nila si mga may mga dagta na po.
Oh.
Ama.
Yung mga pambahay nila.
Opo, yun na po talaga ang ginagamit nila.
Bakit tutulit ng iba? Bakit tutulit ito?
O, bihis na ikaw, bihis na ikaw.
Oh. Parang may nakita ko diyan damit mo, Ate Mary Ann.
Nandito nga po.
Ay, ito ma.
Oh.
Oh.
Ito po. Oh.
Ama.
Oh, yan, sa'yo yan, oh.
Sa'yo
Oh, may pang ano ka.
Kay tutulit ito.
Pang purupunta sa health center.
Opo.
Oh, pagkukuha ka ng ano doon. Ha?
Sa iyo to laki. Wag mo na laki.
Di ka ba nagpa-inject na, Ate Mary Ann?
Di, ano pa po, ngunyan pa lang po akong ano,
Bigyan mo si Tutoy isa.
Sa kanila man yan lahat.
ngayon pa lang pong February.
Pa-inject ka na para sigurado tayo.
Naka-schedule po kami parehas.
Baka madagdagan na yan.
Hindi na po kumanat, nahihirapan na rin po ako.
Ha? Oh, tama yun, tama yun.
At mamamatay na po ako nung nanganak ako dito sa bahay.
Ah, bakit, bakit?
Suwi po ito.
Ah, baliktad.
Pinilit ko lang po siya, paa po ang nauna.
Baliktad.
Opo. Ano po ay, kahit kung anong pahilot ko, tas pa-check up po, talagang paa niya po nauuna.
Okay. Nauna talaga yung paa niya. So, nahirapan ka diyan sa bunso.
Opo, pero sa bahay lang po ako nanganak at wala po kaming pera.
Oh. Nako. Nako, Diyos ko po. Di ba may mga lying in naman tayo?
Di po kaya, kahit po piso, wala man po kami talagang pera.
Nako, o kaya nga, di ba, tigil mo na, ha?
Opo.
Stop mo na yan. Last na yan, ha?
Tawa na po ito.
At mahirap na po pating mag-alaga.
Okay. Kaya nga, ni pamasahe pala, papuntang health center, wala kayo.
Wala po.
O, walang dahilan para magdagdag ka pa ng anak, ha?
Opo.
O, pa-inject ka na.
Hindi na po talaga ako magdadagdag.
Kung gusto mo, sunduin kita rito, samahan kita, dalhin kita sa health center para mapa-inject ka doon.
Opo. Opo.
Yung paturukan.
Panlakad po. Opo.
Di ba pwedeng si kuya, yung asawa, magpalaygate na?
Panlakad ko.
Ewan ko.
Papakapon? Pakapon natin.
Ewan ko po, di ko po alam, di ko pa po natatanong si midwife.
Tanong natin kung pwede nang ipakapon.
Basta sinabi niya po sa akin, ano, ako daw po, magpa-inject na daw po ako. Kaya ako po yung inasikaso po nila sa center na.
Oo. Oh. Payag ka ba na kapunin yung asawa mo?
Hindi ko po alam sa kanya. <laughs> Ewan ko po sa kanya.
Ha? Hindi nga, seryoso, payag ka.
Eh,
Para matigil na yung pagdami ng mga anak mo, kawawa naman.
kung sa akin po, wala naman po sanang problema. Eh, desisyon niya rin po yan. Kung naman po desisyon yan.
Ah, okay, tama, tama.
Kasi mahirap po bagang manghimasok tayo sa ano niya.
Personal na buhay.
Opo. Kasi po ako, kontento na po ako, may pagmamalaki na po ako kahit mahirap po kami.
Tama naman.
May mga anak po ako.
Oh, tama, tama. So, ikaw, magpa-contraceptives ka na rin.
Opo.
Pa-inject ba yon tawag doon?
Opo, yung sa injectable po, every 3 months daw po.
Oo. Every 3 months yun.
Opo.
Oo.
Sabi man po ni midwife sa akin, isasabay daw po ako. Tapos ang turok po nito po, isasabay na daw po para isa na lang daw pong labas namin.
Ah, okay.
Kasi wala pong pamasahe, para daw po isahan na lang.
Okay. Pag maganda ang panahon, sunduin na lang kita para sigurado dalhin kita sa health center para mapaturukan ka.
Opo. Opo.
O kaya yung asawa mo sunduin ko rin, isama natin para ipakapon. Kung ano maganda, turukan ka o ipakapon yung asawa mo.
Opo. Mapa-inject na ako na lang po ang ano.
Ha?
Ang balak ko po kasi noon, magpapaligate na po ako.
Oo.
Hindi po ako pinayagan kasi po, hindi po umirma po yung nanay ko.
Ah, okay.
Eh saka po, nung namatay po yung nanay ko, ano, doon ko, sabi ko po, kung pwede na, kasi patay naman po yung nanay ko,
Diyan pa saro.
Oo.
pwede na daw po, kasi wala na daw po makontra.
Ah, okay. Ah, di ano pala, mas maganda yung ligate na, di ba? Kaysa sa inject, no?
Opo. Yun po kasi yung tagal ko na po talagang hinahangad
Yan yan, si Papa pa.
Oo.
kasi isa po nga, nahihirapan po ako sa mga anak ko.
Oo.
Nahirapan po ako magpalaki, mahirapan po ako magpaaral.
Oo.
Kaya sabi ko nga po, ako na lang po yung mag-aano. Ako na lang po mag-aasikaso para hindi na po madagdagan pa.
Yeah, tama, tama.
Kasi alam ko naman po pati ang ugali niyan ay.
<laughs> Ha?
Alam ko po ugali niya.
Ah, okay. Okay.
Mahirap na.
Okay.
Oo, ano?
Saan na yung damit mo?
Damit mo daw, baby.
Uy, uy, yun daw yung damit niya.
Uy, nakatiklop na talagang gusto niya.
<laughs> Ayun. Tinago na ni Diana yung damit niya.
Gusto niya talaga yung damit na yan.
Oh, sineparate man na niya. Inaayos na niya. Oh, saan mo ilalagay yan, Diana? May damitan ka?
Wala po, doon lang sa may ano.
Ha? Inaayos niya yung damit niya, oh.
<laughs>
Oh.
Dalawa pala anak mong babae.
Dalawa po.
Yung 14 anyos na nag-asawa na.
Opo.
Tsaka ito si Diana.
Opo.
Oh, may damit na siya.
Salamat po.
Oh, galing naman. Yan mo to. Pambili ka na lang bigas ha.
Opo, salamat po.
Oo. Oo.
Malaking tulong na po yan.
Mm.
Wala po kami pansaing mamaya.
Mm. Mm. Sige, sige, sige. Ha?
Saka pag ano po, pambayad lang po yan.
Ah, yung uling.
Opo.
Kasi nakautang na kayo.
Opo.
Oh.
Kasi po, ang mahal po ng kilo ng bigas dyan. Ano po ang ano dyan ay 59 po.
Okay. Eh, malayo kasi itong sa inyo eh.
Opo.
So, yung uling na yan, pambayad na lang yan ng utang nyo.
Po. Opo.
Naka-advance na kayo dun sa pagdadalhan nyo yan.
Opo.
Ay, matagal ng utang nyo.
Matagal na po pating utang.
Oo.
Nasa 2 buwan na po mahigit. Di po kami nakakabayad.
Oh, my goodness. Okay, okay.
Paparapuntahan na po kami dito.
Mm. Oh, sige na, alis na rin ako ha.
Opo, salamat po.
Bye-bye, Diana.
Bye-bye na, Diana. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Tanto ako.
Bye-bye. <laughs> Ha?
Kailan ka po babalik?
Ha?
Kailan...
Kailan ka po babalik?
Kailan ako babalik? Ah, lagi akong babalik para sa iyo, ha? Anong gusto mong dalhin ko pagbalik ko? Anong gusto mong dalhin ko?
Ada.
Damit.
Damit ulit. <laughs> Makidamit talaga ito.
Damit. <laughs>
O sige, dadala. Anong kulay?
Itim.
Itim.
Itim. Yes, itim pati.
<laughs> Ayaw mo ng pink. Ayaw mo ng pink na damit.
Oo.
Ha?
Ayoko.
Gusto mo itim?
Oo.
Opo.
Oh.
Salamat po.
Sige. Iyak yung anak mo, baka gutom yan.
Di po masama po ang pakiramdam.
Ay, okay.
Huwag po ng sipon. Ay, ay, ay.
Oh.
Oh, tayo na, matayo.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye po. Bye-bye na, bye-bye na, Ying, Ying.
Bye-bye.
Bye-bye na, dali. Awa, uy, uy. Uy, oh.